Yan na guys, so tapos na akong manguha ng panggatong, no? Para <laughs> siyempre gawing panggatong namin. So ngayon ako ay <laughs> pauwi na ako guys actually. Yan, no? No? Doon sa mataas na part na yun guys, no? So, sana kayanin ng motor, no? Kasama ako. So ayan, no? Dito nga pala ako nanguha ng panggatong guys. Ayan. No? Sana kayanin nga, no? Ang pag-akyat doon, no? Kasi medyo may kabigatan tong kahoy na dinadala ko eh. So ayan. Dito ako sa ano namin, no? Sa kakahuyan namin. Ayan, no, may manok. So dito ako mag ano din, magkukuha ng kahoy guys, bilang panggatong. Ayan. Ayan, no? Dito ako sa kakahuyan namin or sa lupa namin. Ayan. Dito sa gubat. Ayan. <laughs> Yan yung sako, yung gamit ko kanina. Tapos ayun yung motor. Malapit lang naman yung bahay namin guys eh, pero <laughs> mas pinili kong magmotor na lang kasi may ano eh, medyo delikado yung dadaanan. Maraming aso. So ayan. Ano, so para isang dalahan na lang din na at di na ako balikan pa. Yan guys, so sisimulan ko na yung pangunguha ko ng kahoy dito. Ayan. Yun guys, so tapos na <laughs> akong manguha ng kahoy, no, para gawing panggatong. Ayan. So doon ko yan sisibakin guys, doon sa ano, doon sa labas, doon sa may bandang daycare, pero ayan, so, hakutin ko muna ito papunta doon. Tanggalin ko muna itong mga dumidikit sa akin. Yun. Yan. Yan. Ang dami pa eh, yan oh. Yun. Ang dami, no? <laughs> Ayan guys, dito ko na. Dito ko na pauwi guys, ayan. Oops. Okay. Ayan na. Dito naman tayo dadaan straight. Ayan. Ready na yan. So ayan, nandito tayo na sa harap ng daycare. Ayan. Tapos dun banda yung kakahuyan namin. So yun naman sa ngayon guys. Paalam.